Ayan guys, binigla na naman ni ulan. Binuhos na naman po ang ulan. Ayan. Uy, lumakas na naman. Si Rain Raindrops. Hugas ko muna yung paa ko. Oy, oy, oy. <laughs> Lakas ng ulan. Ayan guys. Oh. Libre tubig, maghugas. <laughs> Libre tubig, maghugas. Ayan. Malakas na naman po ang agos. Kaninang umaga, kuya, uminit naman, ano. Tapos ngayon ay bigla na naman umulan. <laughs> Ano, parang paalis na si Bagyo, no? Ayan, malakas na naman ang ulan, guys. Sa mga nakatabi po sa dagat, mag-ingat-ingat po tayo. Ayan. Dahil nga po, malakas pa rin po ang ulan. Ay dito naman po sa amin, sa Mabalacat, Pampanga, ay hindi naman po binabaha, kaya lang yung lakas ng ulan. Yun lang po, pero wala man pong baha dito. Ayan. It's rainy day. Ganyan lang po ang pag-ulan sa amin. Ayan po ang ulan.
Yan, ganyan lang po yung pag-agos ng tubig dito sa amin. Ayan. Kuya, pabiling shampoo. Andito po ako sa labas, guys. <laughs> Sa harapan ng bahay namin. Ano, Dove shampoo po. Isang Dove at saka isang Head and Shoulder. Ayan, nagsiligo na yung mga bata. Uy, rain, rain, raindrops. Rain, rain, go away. Wala na naman pasok yung mga bata, no, kuya? Opo. Yung inano nga kanina sa balita. Tindahan po ito, tindahan. <laughs> Ayan, dito kami bumibili kay kuya. Wala kang pasok, no, be? Ano, kuya?
Yan, ganyan lang po yung pag-agos dito ng tubig. Hindi po talaga binabaha. May parteng binabaha, may parteng hindi po. Ayan, kami swerte kami dito, hindi naman po kami binabaha. Bumiling yelo si Inday, parang hindi malamig. <laughs> Bagay pag nasanay ka kasi sa mga tubig na may yelo, kahit anong lamig pa, talaga nga hahanap-hanapin mo. Kami po ay compound kami dito. Ayan guys, nandito na lamang po ang aking pagbibideo. Please like and subscribe. Ingat po tayong lahat. Bye. God bless.